Mag-vlog ako. Hi guys! Kami ay nasa Dubai Frame. Ayan, si Mama.
Ayan, dito sa dito banda.
Lang, nag-vlog na ako.
Diyan ka lang.
Ngayon yung Dubai Frame. Ayan. Wait lang, kaya ba siya i-ano? Ayan. Look at that place. Yan, maliwanag. Tara na, ma. Mag-akit kami dito sa taas. Yan. Hangin dito, alam niyo ba? Mahangin! Pero, mainit. Look at my pawis.
Dito tayo.
Now.
Ayun, dilim na din. Kunin mo nga ako dito sa phone na to. Lakad.
Mag-vlog ako. Lapit na! Konti lakad na lang. Takbo lang. Look. Ito ko lang yung kwintas ko.
Wala, agad tayo doon mamaya na lang.
Miana, dito muna tayo.
Mamaya. Kasi maganda pa
Mm-mm.
Oh, dito pala, dito. Ay, doon tayo sa bahay na ito. Ayun o. Yung parang ano, Chinese ano yun eh. Diba mga tayo dyan, bakit ko tayo dyan? Ayun o. Picture ka doon. Ang ganda yun.
Picture daw. Wait, ang hangin kasi.
Agad tayo dyan mamaya mga 6:30.
Ano oras na ba?
Kahit ano pa lang, 45. Kasi maganda doon pag ano gabi. Kita mo yung ano, yung malapit na siya
Ano ba yan? Ah, nainis ako sa buhok ko. Ang lagkit naman.
malapit na siya maggabi.
May mga Pilipino din dito na bata. Nakakita ko kanina. Mga teenager. Naglalaro sa doon. Look at the place.
Gawa tayong TikTok na.
Hindi mo nga TikTok eh. Upo tayo dyan na.
Hindi, picture ka muna.
Hinihinga na ako.
Bahay na yan.
Ah, look at the bahay. It's cute. <laughs> Kaso, wait lang. Hinihinga na ako. Ngayon pa tayo naglalakad dito.
Hindi tayo nagdaan sa ano, Japanese ba yan? Or Chinese house? Ay, hindi ko nakita. Sige. Lang, picture natin. Bye.